Wow. Dami ah. Dami, oh. Isa lang isda. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Nandito tayo ngayon sa Kongdadong Dam. At nandito tayo sa sa Ilog, Pampanga River mga ka-farmer. Grabe, punong-puno po ng tao. Nagkakagulo dahil napakarami pong isda. May biyayang iniwan ang bagyo at ang habagat mga ka-farmer. Ayan. Bago natin pakita yung mga isda. Actually, ito yung first major flood natin dito sa PampangaRiver. Ayan oh. First major flood. Kaya ina-expect namin, ay grabe pala talaga. Hanggang doon pala yung ano, yung tubig. Ayun oh, kita nyo. Taniman po ng gulay yan mga ka-farmer. Wawa naman yung mga nagtanim. Pero yan po, every year po yan nangyayari. Dati last year ay bagyong Egay naman ang nagpa ganito. Dalawang sunod. So ayan po, nakita nyo yung mga kahoy. May kahoy pang nakabalandra doon. Ayan, mamaya titingnan natin yan. Napakaraming isda mga ka-farmer. Ayun oh. So every year, first major flood, dagsa po yung isda. Tapos yung mga sumunod, pakunti-kunti na lang. Andito po tayo sa Barangay Lakyos, Arayat, Pampanga. Dami isda yan. Makimarites na tayo dito. Actually, nasa China na po yung bagyo ngayon. Dami oh. Magkano kaya bentahan ngayon? Wow. Dami ah. Kano na lang bentahan ngayon, brother? Magkano?
Yan, 150 na lang po yan.
Dalawang piraso. Ito yung malalaki.
Ah, medyo mahal po yan.
May dyan, mahal pa. Wala nang Imelda, ano? Isa na lang na klase. Wala gaano common. Tingnan natin. Hirap putik talaga. Dami. Kinakarga nila. Ayan, may ano. Hirap din kasi. Ayan. Mga namimingwit doon, oh.
Yun, no? Laki. Kailan pa ako nag-umpisa yung maraming isda huli? Nung bumaha siguro, ano? Tumaas po yung tubig. Kanya-kanyang diskarte. May namimingwit, may lalambat. Ah, wala na yung ano, yung hindi na tumatalon yung isda dahil binuksan na po nila. Sobrang taas ng tubig. So ngayon, eto, ang malakas makahuli. Lambat. Ang dami. Karamihan yan, may buyer po dinadala ng Isabela, bandang Vizcaya. Matinik daw yan eh. Isdang yan, mga farmer. Matinik. Dami. Lakad tayo. <laughs> Isda, magkano na ang isda ngayon? Kaya tayo dun. Wala yung mga ano, nakaangat lahat ng net nila kasi binuksan na po yung parang harang. Eh, nakakahuli lang yung pagka may parang falls na tubig. Tapos sinasalubong po ng isda. Pero ngayon wala. Kaya kanya-kanyang diskarte sila. Ayun, may ayun, no, ano lang, parang lambat lang ba. Bilog, nakakapagod yan. Ulit-ulit. Ito rin, nakakapagod din. Dahil ang ginagawa nila, pasabit lang. Kung, ayan, may mga pabunggo lang na isda. Wala yung mga naglalambat ngayon dahil dala pala. Dahil lubog hanggang doon pala yung tubig, oh. Ayan, sige, ganyan lang po sila. Hanggang sa may tamaan na isda yung hook nila, nakaganyan yan. Ganyan lang. Nakakapagod yan, ah. <laughs> Hintayin natin may mahuli.
Nakakabangga. Nakakapagod yan ha. Parang jigging lang ano. Iba nakakapagod yan?
Makakapagod din, kaya lang masarap pag nakahuli.
Pero bihira ano. Pag tumama lang ano.
Pag tumama lang.
Wala na yun doon kasi nakaangat. Anong araw pa nag-umpisa yung dagsang isda dito? Martes?
Oo.
Miyerkules?
Lunes pa, marami nang isda.
Ah, marami na. Lunes.
Nakakapagod siya, kailangan pag nakakuha ka, alam mo mas pagod ka lang sa
Lalo kung malaki ano. Hanggat di mo tamaan, yun lang ano. Ito, nakadali to. Yan. Oh, ayun. Parang kang din nakabingwit ano. Pati yung nagdadala, wala, gawa no. <laughs> Umapaw pala talaga.
Diba, bangka, marami na po.
Ayan. Oo, ayun oh, doon oh. Magkano na per kilo ngayon ng malalaki?
60 daw, 60.
60 pesos. Pero may buyer naman ano, hindi naman nasasayang yan, di ba?
May bayad. May
May buyer naman ano. Baka mamaya bumabaho na lang ano. Hindi naman.
Wala, medyo mura pa.
Na ano naman, nabibili naman. Kasi baka mamaya nasasayang lang pala. Ito pala si Mike eh.
Uy!
Nakikimartes tayo.
<laughs> Wabin, higit kay vlog na Reggie, na naapon na, narakal kalang gini eh.
Auwi ko lang galing Aurora eh.
Oo nga, nakita ko nga yung vlog mo. Kaya punta nyo doon, yun ba yung sinasabi mo maganda? Sabi!
Ano doon, di namin naramdaman yung bagyo doon.
No, sabi mo nga, doon lang ngayon na, sabi mo, <laughs> yung kotse ko nga, inano ko lang sa may highway.
Parang ano, parang wala lang.
Doon ko pinarada. Eh, yung kalyo kasi di ba lumulubog doon?
Yun lang. Di ka naman nata nakain ng isdang yan, ano? <laughs>
Yung si Mrs. gusto niya yung ano, yung
Yung Imelda.
common.
Ah, yung Como.
Gusto niya dilaw yung ano eh.
Bihira ata yun eh. Puro silver na lang, ano?
Bihira nga eh.
Bihira lang ko.
Pati Imelda, bihira na rin, ano?
Bihira lang.
Pangasius, wala pang nahuli dito.
Wala, ano lang, silver tsaka yung oo.
Oro.
Pero may nakuha rin silang ano na common. Bihira lang. Wala.
Grabe, may puno na inanod, ano?
Wala ba?
Nakakapagod yan, ha?
Dati yung mga bagyan din, no?
Yung last year, Egay ang nakaano dito, no? Bagyong Egay, ano? Kawawa yung may mga tanim dyan, ha?
No? Silver la. Hindi naman nagpano
Basta importante, hindi nasasayang yung isda, no? May buyer naman ata galing Isabela.
May bayar po sila. Hindi na may
Alam ko may nagkukuler pa doon, di ba? May...
Ah, lawin pinaparada kayo.
Kasama ko dati sa barko yun.
Oo.
Kawawa yung nagtanim dito ah.
Kawawa. Pati yung mga ano, mga sili dun, madami sili dun na
Mamahal na naman ang mga sili niyan, mga talong ano. Lubog. Panalo yung mga nagtanim naman sa bundok ngayon. No?
oo.
Yung mga nakapagtanim na. Pero naalala ko nung unang tayo itong dam na to, lalaki ng isda, no?
Oo.
Yung isang emperador palit, isang sako, maliit.
Yung tumatalon po. Oo.
Dami.
Tumatalon malalaki din.
Eh ngayon nakaangat eh.
Nakakaangat na, oo.
Saan galing isda? Pantabangan. Sabi kasi galing daw dito. Alam ko galing sa taas.
Diyan sa taas.
Oo, galing sa taas. <laughs> Lakas bumigwas, oh. <laughs> Nangangawit yata yan.
Nagba-vlog ka, kuya?
So bumate.
Wala akong pang-sticker na, kuya.
Wala.
Ano pangalan ng vlog mo, kuya?
Kafarmer.
Farmer.
May kasunod na naman na ba? Ano, low pressure area.
Follow kita, no, kuya? No.
May kasunod na naman daw.
Kuya, follow kita. Follow kita.
Sa YouTube.
Oh, yeah.
Sa YouTube, sa YouTube kaya.
Ah, YouTube. Malaki. Jackpot, jackpot. Malaki. Ano eh? Dalawa? Kaninong hook ang ano?
Dalawa sila.
Ha?
Dalawa sila nakakuha.
Dalawa? <laughs> Pwede ba yon? Kagaling naman. Laki ah. Ako, makawala pa. Malaki. Laki nga, oh, ayan oh. Oh. Grabe po yung baha oh. Taniman yun, gulayan yung mga yon. Ayun din, gulayan yan. Umapaw na doon sa kabila yung tubig. So, eto na yung pinakabiyaya. Isda.
Yan tayo sa taas. Kung anong meron. Ito, meron pa pala sa baba, oh. Na. Ah, dami.
May
Clean. Ah, nakaklase-klase na rito.
subukan ko muna yung maliit.
Ano yun ate? Buyer na yan, ano?
Alin po?
Yung ano, binibili ng maramihan.
Hindi ganun din po yung ano niya, presyo.
Hindi, ibig sabihin, bultuhan niya na kinukuha.
Per kilo lang.
Ah, per kilo pa rin.
Farmers.
Oh, nandito ka. Gatid ka pa ng gulay ko. Ah.
Yung bili kami isda eh.
Magkano ba? Baka kumakain ba si Jomar niyan?
60.
Ha? O, 60 nga daw ang kilo.
Yan na lang. Saka na lang Oo.
Nagpabili ba si Jomar? Ha?
Sa cooler.
Ibebenta nyo din yan?
Ewan ko ano lang.
Ha?
Kamag-anak na nila.
Ah. Maliliit na yung ano. Dati ang lalaki niyan, ano? Dati ang lalaki niyan, ah. Maliliit na yung mga isda.
Ito namin, Kafarmer.
Sige.
Basta magkano yung kilo?
60. 60 petot. Nando sa bangka ang maraming nahuhuli. Ayun, oh. Kita natin yung mga ano, dito wala gaano dahil wala yung ano, ito. Oh. Dahil nga nakaangat, wala pong lumalagaslas. Ayun, mahuli isa. Grabe, ang laking puno nito. Oh. Kahoy. Water lily. Halo-halo na, basura. Grabe.
Walang kita ngayon yung mga may lambat na nakaabang. Binuksan ng todo eh. Ayan oh, nakaangat yung mga ano nila. Ito lang. Ilang angat bago makahuli, brother? Ah, nakakailang angat? <laughs> Di ka pa nangangat. <laughs> Alin ba mas mahirap, yung namimingwit o yung naggaganyan? Parang ito ata mabigat eh, no? Pero pag nakahuli, pawi ang pagod. <laughs> Tingnan natin ha, bibilangan natin to. Isa. <laughs> Dalawa. Wala. Yan. Tatlo. Hirap nga. Nakahuli na. Una, nakahuli na kayo.
Ang ulit.
<laughs> Yung bangka, ang dami, no? Lambat yata gamit nila, eh, no? Yung sumasabit. Dadala. Wala. Kahit water lily lang, wala din. Wala. Oh, nakaangat. Doon sa baba ang marami, yung yun, oh, nagbabangka yun, doon na lang tayo. Dami. Lalaki ah. 60 pesos. Alas 9. Mamaya makikita ko, papakita ko naman mamaya yung pinsala ng bagyo sa atin, sa farm. Pero palagay ko wala naman gaano. Yung palay lang ang inaalala ko.
Kaya kita pa ito niya. Age. Iki eh. Iki eh.
Silver. Tinatawag nilang silver. Kulay silver nga naman. Mais. Marami din pumapasyal dito. Relax, relax lang ba? May meriendahan dito. Ayan oh. Siguro nung Martes ano, marami talaga sigurong ano, huli. Ito, nangalay na. Oh, ito yung hook niya oh. Oh. Tatlo. Ayan. Ngawit ka na yata. <laughs> Ito pa. Pagod na. Napagod na sila. Maliit yun ah. Parang ang hirap naman ng ginagawa nila. Kailangan mong tamaan talaga, no? Hindi mo napasabitan ng hook, wala. Ewan ko kung may pain, pero wala eh. Wala namimingwit dito na may pain eh. Kahit artificial po, wala rin. Ganyan ang gamit nila. Di kayang bitbitin ng bata yung isda. Laki oh. Mm. Oh.
Sayo balasbas ang mga kayungasan.
Pumupulis kita.
Pegalan nyo kung bata.
Bro,
Hindi alam pisali ko kanyan.
Mana ay sako, sako yun eh.
Dati.
Bangka na lang ang nakakahuli ng marami. Dami nito.
Mga paano po, mga pagpo po kasi yung ginagawa. Mga nagdadala po yung nakakahuli lang. Paalod po kasi yung ginagamit eh. Yan naman po ngayon mga huli ng paalod.
Dami oh. Isa lang isda. Namimingwit din doon sa kabilang side oh. Dami.
Ano kaya ang title recipe?
Nagluto na yata.
<laughs> So ayan mga ka-farmer, ang ano natin dito sa Kong Dadong Dam. Ano lang to? Pagkatapos pa na po ng ganyan na ano, wala na, hindi na gaano. So yung isang talagang ano lang ng baha ang maraming isda. Pero pagkatapos niya po, wala na, pakonti-konti na lang. Iba yung unang buhos ng baha. Ito lang, inabutan pa natin. <laughs> Iniisip ko yun, sabi ko nung naandun kami sa Aurora, sabi ko, naku, sayang yung ma-feature yung Kong Dadong Dam, ano. Pero at least naikutan natin at mayroon pa tayo naabutan. So ayan mga ka-farmer, until next year. O, tingnan natin kung makakabalik pa tayo dito. Kung meron ulit na <laughs> masama na panahon, <laughs> bisitahin ulit natin kung meron pa silang huli. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.